Diyos ko po, ang aming baby parang hindi pinadedede. Kung makaot-ot eh. Ay, dalawang kamay pa eh. Damong amos mo. Amos, amos, baby. Bagong gising yan. Happy birthday, honey. Happy, oh, Diyos ko po. Happy birthday, baby. Happy birthday, baby. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, baby. I love you, honey. Honey. Birthday mo ngayon. Ano? Birthday ng baby ngayon. Yeah! <laughs> Anong handa ng baby? Anong handa ng baby? Bibili na lang mami ng cake. Ano? Yeah! Cake na lang. Tsaka pansit. Nana. Ayun na lang handa na baby. Yeah! <laughs> Daddy, malaki na po ako. 2 months na po ako. Kiss daw ang oma at saka opa. <laughs> Kiss ang oma at opa. Ay, dalaga na po yon. Dalaga na po yung baby namin. Ayaw mo na ka mag-milk? Ha? Ayaw na na baby mag-milk? At tubig at tubig na lang? Ano? Ay, ganda naman ng hair. Tirik na tirik na walang hair. Tirik na tirik na walang hair na batang ito. Nana, tawag mo sa daddy. Daddy, dalaga na po si baby. Ay, tinan mo, daddy. Happy birthday, baby. Happy birthday, Hana. Cake na laang. Magbablow ang baby. Magbablow ang baby ng candle. Ano? Usap-usap ga ikaw ng mama kanina? Kausap ikaw ng mama? Ano sabi ng mama sa iya? Ha? Ano sabi ng mama sa iya? Taba ching-ching, taba ching-ching. Ano? Taba ching-ching, taba ching-ching daw ikaw? Uy. Uy.
Taba ching-ching, taba ching-ching daw ang baby. Hala. Dalaga na po si Hana. Hana, Hana, Hana. <laughs> Daddy. Ganda po ng picture ko. Ano? Daddy. Bye-bye na, Daddy. I love you, Daddy. Utot mo na kamay. Utot mo na ang kamay ng baby. Ay. Smile mo na. Ay. Kikiti, kikiti, kiti na, mami. Napupuga ikaw? Ha?